Milo. Umihi naman dito, guys. Oh, pumunta lang dito para umihi. Mapagalitan ko to. Nagtago na naman siya, guys. Nandito naman siya ilalim sa halaman. Dito siya nagtatago eh. Kasi alam niyo, pagalitan ako. Tingnan mo, pagkain kinalat niya, pagkain ng rabbit, oh. Kinalat niya, oh. Ano ginawa mo? Hmm? Tago ka dyan, no? Nagtago ka kasi may kasalanan ka. Milo, nagtago ka, no? Ano? Bakit ka umihi doon sa loob? Di ba sinabi ko sa'yo? Kasi sabi ko lang, dito ka iihi, dito ka tatae. Ha? O kaya sa CR. Bakit ka umihi doon? Bakit ka umihi? Di ba nag-usap na tayo? Halika dito. Halika, halika. Usap tayo. Halika. Halika, usap tayo. Usap tayo. Halika, halika. Lapit naman siya, guys. Pag tinawag yan, nalapit yan. Bakit ka umihi doon? Hmm. Bakit ikaw umihi? Anong ginawa mo? Ha? Bakit umihi si Milo doon? Di ba nag-usap na tayo? Hmm? Hmm? Di ba nag-usap na tayo na doon ka iihi sa ano? Ha? Anong ginawa mo? Ha? Anong ginawa mo? Ha? Anong ginawa mo? Ha? Hmm? Bakit umihi ka doon sa ano? Psst! Bakit umihi ka doon? Di ba may sinabi ako sa'yo? Hmm? Bakit umihi ka, be? Aber? Paliwanag ka? Hmm? Bakit umihi ka doon sa loob? Di ba sinabi ko sa CR ka iihi? Ha? Mapalo? Gusto mapalo ka? Gusto mo paluin kita? Pinalo kita kanina, di ba? Kahapon. Masakit yun, di ba? Masakit yung palo ko. Asan yung pala? Asan yung pamalo ko? Saan yung pamalo ko? Andito, oh. Ito, guys, ang pamalo, guys. Oh, takot siya dito, oh. Hmm? Hmm? Tandaan mo to? Tandaan mo to pamalo na to? Ganyan, pag may kasalanan ka. Umihi ka doon.